Isi-share ko sa inyo yung mga promo sa Globe ngayong two thousand twenty-four. Ang maganda dito, maraming options. So, nasa sayo na kung alin yung pipiliin mo kung sa tingin mo saan ka makakatipid. Hindi pa po kasi alam to ng iba kasi doon sila nagre-register sa GCash, di ba? Eh, eto, nakita ko, okay na okay siya guys. Ito, di ba? Yung pinaka pinakamura, yung fifty pesos, five G B na, at all sites. Un- unlimited text pa yan sa lahat ng network. At may free one G B for Go Wi-Fi. Valid for three days. Itong isa, three days din, at seventy-five pesos. Ang maganda dito, mayroong nadagdag na unlimited calls. Unlimited text and unlimited call to all networks. Sunod, yung Go ninety. Ito, medyo maganda kasi parang nagdagdag ka lang ng fifteen pesos doon sa seventy-five, di ba? Para maging ninety, meron ka ng eight G B, unlimited text to all network. Valid for seven days na. Kaya lang, nawala yung unlimited call. So, pwedeng dagdagan mo ng konti, dito ka na lang sa Go one twenty. one twenty pesos, ten G B na. All sites, unlimited text at unlimited calls sa Globe at T M. Mayroon pang free two G B for Go Wi-Fi, valid for seven days. Ito, Go one forty, eleven G B data to all sites at unlimited text to all networks plus unlimited calls. Valid for seven days din. Kung gusto mong mas mahaba yung validity period guys, dito ka sa two fifty pesos. Go two fifty, fifteen G B to all sites, valid for fifteen days. Kaya lang walang unlimited text at unlimited call. Kung gusto mong mas mataas na G B, dito ka sa twenty-five G B, go four hundred. Valid for fifteen days yan. So, ang tanong, paano tayo magre-register? Download nyo lang guys yung application na Globe One App sa Play Store. Tapos, ito pa yung pwede nyong pagpilian sa Go Plus promo. Itong Go Plus ninety-nine, eight G B, unlimited text at eight G B pa, di ba? May dagdag na eight G B pa oh, sa application na gusto nyo kung gusto nyo manood ng mga video sa YouTube. Pwede ding may pang Go Play, Go Share, Go Learn, di ba? ninety-nine pesos yan. Ito, Go Plus one twenty-nine, ten G B plus unlimited text all networks plus unlimited calls. At mayroon pang eight G B na additional. Pwede kang mamili kung Go Watch, Go Play, Go Share, Yan, di ba? one twenty-nine. Sa tingin ko mas okay to guys na one twenty-nine. Go Plus one twenty-nine. Kaya lang, seven days lang yung validity niya. Ito, Go Plus one forty-nine, twelve G B plus unlimited text to all networks plus unlimited call to all networks plus eight G B choice of Go Watch, Go Play, Go Share, or Go Learn. seven days din yung validity. Kung gusto mong pang fifteen days, di ito yung piliin mo, Go Plus two fifty. At ang malupit guys, fifteen G B data plus fifteen G B ulit. Choice of Go Watch, Go Play, or Go Share. Valid for fifteen days. So magandang promo din to guys, di ba? fifteen days, two fifty pesos. Ito, kung gusto nyong mas maganda pa dyan, kaya lang medyo mahal na din to guys. Go Plus four hundred, twenty-five G B data plus fifteen G B choice of Go Watch, Go Play, or Go Share. fifteen days din yung validity period niyan. Kung gusto nyo namang pang ano lang, unlimited calls and text, ito, Go Call ten. ten pesos lang, valid for one day na. Unlimited call. So, yun lang. Okay na okay naman yung mga promo sa Globe guys. Di ko lang kasi mabuksan yung sa GCash. Eh, may magagandang promo pa doon na pwede nyong pagpilian. May pang ano dun eh, pang one month na sixty G B ata yun, kung di ako nagkakamali. So yun, na-share ko po sa inyo para sa mga hindi pa po nakakaalam. Maraming option. Nasa sa inyo na po kung sa tingin nyo na yung mas maganda. Thank you guys sa simpleng video na ito, simpleng content. Hopefully, mag-subscribe po kayo sa aking munting channel.